Napakalakas po ng ulan, mga bossing, mga madam. Halos di makita ang mga nasa paligid namin doon, oh, banda ron, oh. Namumuti ang mga daan. Ano? Kas- kasalukuyan po kami babalik ng pier. Ah, nalakas na, napakalakas po ng ulan kaya medyo nasa takbong ano lang kami, forty. Kasi mga lubak dito sa N L E X, malalim na rin eh. Nung pumunta kami kagabi rito, halos sumasayaw yung truck namin sa mga lubak. Magandang hapon po sa inyo, mga, mga bossing, mga madam.
Wala, wala na huli.
Sobrang lakas ng ulan.
Nahuli na magandang hapon.
Oh, hapon na eh.
Nahuli.
Nahuli na pala. Alright. Ingat kayo.
Dapat una, una ka na magandang hapon.
Ingat-ingat po sa mga pauwi ng trabaho.